Ayan, try ni Lola mabike. Napakataas naman yung bikes talaga yan. Alos hindi ko yan makaya. Ayan, practice. Trying hard lang, Lola. Sundan na lang eh, kita. Eh, tignan nyo naman. Oh, okay. Kasi hindi ako sanay sa mataas ng bisikleta. Ayun, malapit na sa kanto. Kasi malapit na sa kanto may makasalupong akong sasakyan ayun, tinumba ko na lang at saka ubulit pa talaga si Lula bumalik bumalik talaga si Lula bumagsak yung malayo. Bumagsak na si Kumpander. Walang pinama. Walang panama. Ang bike. Bumagsak si Kumpander. Ayan na.